Ayun, shoutout mga kadiskarte. Biyahe tayo. <clears throat> Two drops. Dalawang bagsak. Dasmariñas tsaka General Trias. Lapit lang. Panlima kasi tayo sa pila eh, kaya medyo maaga tayo na ano. Ayun nga pala mga kadiskarte, konting paalala sa mga natawid o mga nakamotor, ganyan. Yung blind spot po ng ano, yung sa harapan ng truck. Kasi alam naman natin mataas yung truck eh, di ba? Pag tatawid tayo, sesenyas tayo doon sa driver. Pagbigay alam natin yung presensya natin, ano kasi, di ba? Kagaya halimbawa, kagaya ganito, di ba? Traffic. Oh, di biglang tatawid kayo nga, eh biglang umandar na. Hindi kayo napansin ng driver, mataas ka kasi, tapos tumawid kayo harap na harap ng ano, yung halos kadikit na ng ano, ng harapan ng truck. Hindi kayo mapansin. Kakaway tayo. Sa akin po nangyari na yan eh. Dati sa Pasig. Di stoplight, di sumikalawaan. Stoplight. Eh syempre, pangatlo yata ako nun sa, yun, sa nauuna, sa bungad sa stoplight. O di eh syempre, in-expect ko, nasa unahan ko lang yung ano, yung jeep. O di nung nag-go, tapos may helper ako noon, kwentuhan kami. Di nung nag-go, di arangkada na ako, nakita ko nag-green na, mandar na sa unahan. Arangkada ako, hindi ko natignan yung ball mirror. Kasi minsan nakakalimutan niya ako eh. Di nagsigawan yung mga tao. Kasi crossing yun, matao doon. Sigawan yung mga tao. Di namreno ko. Sabi, sigawan ganun. Preno ko. Tapos tinuturo yun nasa harapan ko, ganun. Pagsilip kong ganun ba, minata yung ano, may nakamotor. Bumaliktad na, nata yung ganun. Sabi ko, ginagawa mo dyan? Turo siya ng turo. Nabundol ko na pala. Siyempre, hindi naman maramdaman yung motor sa kung truck ang dala mo eh, di ba? 12 wheelers yung dala ko noon. Di gano'n siya, tinuturo-turo akong gano'n. Tapos lumapit yung mga blue boys. Tapos inakay niya yung motor niya, patawid niya. Tatawid pala siyang gano'n. Galing siya dito sa kanan. Siguro expect niya, nakatigil pa kasi, eh nag-go. Ayun.
May kasalanan din ako kasi hindi nga ako nakatingin sa ball mirror. Eh, isipin nyo, mga kadiskarte. Ayun, sa bahay, hindi naman nagreklamo. Sige, naisip niya, meron din siyang ano, hindi siya, bigla siyang gumanon, di ba? Yung kumat ganon. Baka hindi naman siya masyadong na ano. Buti nga, hindi ko nagulungan. Buti may nagsigaw ang mga tao. Ayun, importante rin na, ba, wala, ito, lalo to, naka-aircon. Importante rin na huwag tayo magpatugtog ng malakas. Kasi sarado na yung bintana, tapos malakas pa yung ano, di ba? Eh kung may mga ganong senaryo, hindi natin marinig. Sinisigawan na pala tayo. Meron na palang nabangga, o di pumailalim pa yon. Di ba? O, swerte pa rin. Na yun nga, may sumigaw, nagsigawan yung mga tao, may nakakita. Eh, paano kung wala nakakita nun? Di ba? Paano kung wala mga, di nagulungan na yon. O yun nga, di ba? Kaya pag ano, tsaka isipin natin, o kasalanan ng driver, o kasalanan nga ng driver. Hindi nyo kasalanan na kasi hindi nakatingin yung driver, hindi natignan ng driver ng pagkakataon na yon yung ball mirror. O di, eh ano naman nangyari sa inyo? Kung durog kayo, di, wala, di, talo pa rin kayo, di ba? Kaya tulungan na lang sa mga driver, from time to time talaga dapat tignan natin yung ball mirror sa mga truck driver. Sa mga pedestrian naman, tapos sa mga rider, pag sisingi tayo sa harapan ng mga truck, pagbigay alam natin para wag na humantong sa kung ano man mga aberya o insidente o aksidente na pwedeng mangyari. Iwas abala, iwas disgrasya, di ba? Tulungan lang. Patawid ka, di pagbigay alam mo, senyas lang. Tingnan mo kung nakita ka ng driver. Di yung kumaway ka ng gano'n, eh. Paano kung hindi pala nakatingin sa'yo yung driver? Sa iba na nakalingon, di ba? Pag nagka-eye contact na kayo, sabihin mo tawid, oh, pinatawid nyo, di sangat, di ba? Yun lang mga kats. Kasi may blind spot nga kasi alam naman natin mataas yung truck. Di ba? Kaya buti kung kotse yung tatawiran nyo sa harapan. Di ba? Kitang-kita kayo nung ano, nung kotse, di ba, na naglalakad sa ano. Ay kung truck, hindi talaga kayo minsan, hindi kayo mapansin talaga. Kung ano, sa harapan kayong truck ganyan, eh sa taas ng truck. Tapos dikit na dikit pa kayo sa ano, sa truck, hindi kayo mapansin. Kaya para mahaba ang buhay nyo natin, Iwasan natin yung ano. Yun nga, sesenyas tayo. Huwag natin expect na, ay, nakatigil naman to eh. Paano nga kung biglang mag-go, biglang mandar? Diba? Yun lang po. Yun po, sana awareness for awareness lang po. Shoutout mga kadiskarte. Ingat-ingat tayo sa ating mga biyahe. Let's always ride safe and let's keep on trucking.